Ano, pinatay si Andrew. Sabi, trip-trip lang daw. Eh, sineryoso namin. Pag pinatay namin tatlong beses.
Hey yo, what's up? Pag-abot sa akin bigla, mga homie ko na sure sinagad yung dalaglan. Patahin tong siko sa di makapalag.
Buhatin ko eh.
Pinalabag. Kami tagin lang kasama or lentags. Dami namin pera, iwas sa panggap.
Lapit siya dito, ya.
Talkless muna pag yung snitch ang kaharap. Mga ops nakaabang sa aming block.
Ay, gago.
Oh, strap up kapag pumula pa hindi. Wag kang didikit, pare hindi tayo the same.
Ito ba tropa mo?
Wag nang magtangka kahit sa amin tumali. Sobrang fly ng drip, lalo na pag nakakokain.
Naka all black drip, malamig yung dating. Alam mo, mangyayari pag kami parating. Sige sumubok, itututok yung beam.
Yes,
Di mo kakayanin kahit sama mo buo mong team.
Pag nasa trap, ha? Lahat is trap up.
Tingin nga ako niyan, ya.
Pumunta kami ng club para mag-fuck up. Pag nasa sunog, lahat sa pool na.
Tingin nga, ya.
Mga gago di kinaya dalang bomba.
Ay, tanga.
Asan na yung dubi? Asan na yung dubi? Pasa mo yung dubi, pasa mo yung dubi. Doon ka sa likod,
Gago na ako na ako.
Patay ako, BBM.
tas smoke mo na lubos. Doon ka sa likod, tas smoke mo na lubos. Huwag mo kaming nilalang, kakayanin mo ba dala namin?
Tangina, dumapa rin ako, gago.
Pag ako din nakapagtimpi, baka ipadala na lang kita sa langit. Hoy, tangina mo, Osak, sarap mo ibaw sa kaming. Yung tropa mo na feeling G, bakit namamagkano kayo ay nilang?
DPP, di ba? Wala, walang usapan.
Tags bumaba kasama TPP. Wasak to sa amin, bini basic pare ang easy.
Walang usapan.
Pagbaba namin sa hood, pinasa yung dubi. Tabunan na yung mga pussy at saka lazy. Di sila makaisa yung mga bitch na trap. Itong si Ozak magnanakaw, feeling rich panggap. Pag kami na yung tumulap, alam mo na what's up. Yeah, alam mo na what's up. Ayo, what's up, ah? Sa pool ka sa amin kahit na umilag ka sa. Magulat ka sa parating na may na truck, Kung gusto mong lumamig, sige pasagasa.
Ayuda dito.
Pasagasa, bitch.
TPP, bumaba sa inyo. Mga ops ay naduwag, na bakla nung kami na lumapag. Parang kami yung dog, tapos kayo mga pussy di makalabas ng hometown, mga bitches set your ass.
Idol ko siya doon. Idol ko siya maglilinis sa atin sa Ayun, no?
Tignan mo, kami yung naging banta sa inyo, putang ina.
Gago!
Di maalayo, mga lame kasi kayo.
Di ako tumama.
Ngayon teach me how to doggy, mga bebot tumuwad.
Bangga mo lang yan. Dadapa ako.
Mga pussy lumuwag, lahat kami balagbag.
Bangga mo ya, bangga mo na yan ya.
Para lagan, plus romuronda mga tags, putang ina.
Patay ya, patay ya. Ah! Gago na yun.
Asan na yung dubi? Pasa mo yung dubi, pasa mo yung dubi. Doon ka sa likod, tas smoke mo na lubos. Doon ka sa likod, tas smoke mo na lubos.